Hello, hello guys! For today's video nga ay magluto tayo ng ginataang langka. Ayan nga at nakalagay na sa paglulutuan yung gata at nilagay na yung siling haba. Pati na rin yung dahon ng tanglad at nilagyan na rin ng salt. Ayan nga at naglagay na rin ng pamintang durog. Ayan. Hinugasan na nga rin po yung mga gagamiting gulay na sangkap. Ayan nga at inilagay na yung langka. Sobrang sarap nga talaga ng gulay na langka. Kaya nakakamiss nga ngayon na nagvo-voice over ako kasi medyo matagal na rin tong video na to. Ayan nga at isa-isa nang nilalagay. Hindi nga nagkasya yung pantakip natin. Habang ang nag-prepare ng gugulayin, nilagyan na rin ng betchin at yung hipon na isasahog natin. Ayan nga at medyo malalaki din yung hipon na inilagay natin at madami. Ayan, sobrang sarap niyan guys. Medyo maliit nga yung napaglutuan natin pero kasyang-kasya din naman siya. Ayan at halu-haluin lang guys hanggang sa manuyo siya at ilalagay natin yung kakanggata or yung unang piga. Nagpiprito nga din ng galunggong doon sa kabila kaya kitang-kita nga. Ayan at lasahan lang din muna natin kung ano pa yung kulang na idadagdag bago nilagay na rin yung kakanggata. Ayan nga at masarap talaga yan dahil hindi tinipid sa gata. Ayan. Tara po't kumain. Sana po ay nag-enjoy kayo. Follow for more cooking videos. God bless!